Ako si Suzuki J. Napuni. Ang inuhuli namin ay Alikamo. Panganay namin ay Aji. Ang pangalawa ay Aji din. Ang pangatlo ay Normalin. Ako at ang, ako ang pangapat. Ang nagturo sa akin ay wala. Ako lang. Nag-umpisa akong kumuha ay grade three. Kasi maraming kumukuha dyan, Alikamo.
Nang?
Marami kami mga kaibigan kumukuha. Uh, masaya kami kumukuha. Mahirap dahil naninipit sila. Malalim ang butas. Masakit. Kinakagat nakin para makuha ang kanilang sipit. Kapag maraming putik ay nandoon ang Alikamo.
Anong nadadali sa'yo pag sinisipit ka?
Ito.
Eh,
Masakit. Sobrang sakit. Hindi na kinalam bakit masakit.
tuloy-tuloy ka pa rin sa pagkuha. Bakit?
Kasi marami kami kaibigan na kumukuha na sumasama na lang ako.
Paano mo nalalaman na merong Alikamo sa isang lugar?
Kapag nakabaon ng iyong braso ay gumagalaw sila sa ilalim. Masaya kapag meron akong nakikita.
Nangyari na ba na ahas pala yung gumagalaw?
Hindi, pero may nakita na akong pumasok sa kanilang butas na ahas. Hindi ko alam paano ako <laughs> makakaligtas.
Pero ngayon iniisip mo ba yun? Hindi.
Hindi. Pag inisip ko ay nakakabahan ako.
Paano manghuli ng Alikamo? Laman.
Hanapin mo ang butas at ipasok mo ang iyong buong braso at kapag may gumalaw, nandun ang Alikamo at kunin mo. Pagpasok ng aking buong braso, kapag nasisipit ako ay hinintayin na lang nakin kung kailan nila bibitawan.
Hindi mo pwedeng hatakin? Bakit?
Ma- masugatan ka. Nilagay namin ng sako para hindi makatakas.
Kapag marami, mga two hundred, binibenta namin ang, ay kinakain lang namin mga twenty-five at binibenta lahat
Yung pinakamaraming nahuli mo, ilan?
three hundred. Kasama natin ang aking itay na manghuli dito. At pagkatapos manghuli, ibenta namin.
Pero pag ganito,
Wala, konti lang. Pag ganitong araw ay nahuli namin ay lima lang, marami na yun.
I sabit sa isa ka kuan pud.
Ano?
Luoy, ang di matangtang.
Paano mo nalalaman na pwede siyang kainin?
Lahat ng narito sa kanipaan ay nakakain.
anong itsura nung nakakain at hindi nakakain?
Ang mapula yun ay tinatawag na likomo at saka ang blue ay alikway. Dahil tinatawag ang alikway dahil kahit saan-saan sila tumitira, ang alikomo ay dito lang.
Anong oras pala dapat nanghuhuli ng alikomo?
Umaga. Kasi umaga ay hindi pa sila nakapunta ng kanilang bahay. Nasa gilid-gilid ng nipa.